Yan. Kakain ka. Gutom ka na. Ha? Gutom na. Dito ka lang, pinipicturan tayo eh. Dito ka, dali. Oh, usap tayo, usap tayo. Harap ka sa akin. Dito ka, dito, dito. Dito, upo ka dyan, upo. Gutom ka na.
Hmm. <laughs> Gutom na?
Gutom na siya. Gutom ka na. Gutom na. Gutom na. Ha? Gutom na. Gutom. Kakain ka na. Huwag mo ko halikan. Ayoko. Uy, usap muna tayo. Anong gusto? Shh, halika dito. Uy, nakatuwad. Ano yan? Kain ka na. Kain. Shh, kakain ka na. Kain. Oo, naintindihan niya. Ano bang gusto mo? Kakain ka? Hingi ka kay Anthony. Ha? Huwag ka dyan. Dito tayo. O, ano yan? Nakatuwad pa. Ay, huwag mo akong kagatin. Talo ka. Lambing mo lang yun. Pero ayaw ko. Ano yun? Ano gusto mo? Shh, ano gusto mo? Kain. Gutom na? Gutom ka na. Shh, gutom na. Gutom ka na. Gutom na. Oo.